Ayan ang ating si Baby Kisses nagwawala sa kanyang cage. Gustong lumabas. Gusto yatang nakakaramdam ito ng pagpupo or pagwiwi. Oh. Kakakain lang niya. Ayan ang ating, ayan, yan. <laughs> Di yan na, di ka potty tray na yan. Bawal na lumabas. Ayaw yata niya magpupo din sa loob. Gusto pa lumabas. Pupo na ikaw dyan. Talaga naman to si Baby Kisses. Dali, pupo na ikaw dyan. Diyan ka na magpupo. Andiyan si, dali, lilinisin ko. Ako na maglilinis, hindi na si Mami. Nandito po ang kanyang mami. Ah! Dali, Kisses! Pupo po nga yan. <laughs> Nasa potty tray na yan. Nasa potty tray na yan. Si, si Mami Hershey, nakaabang na siya. Hmm, nakaabang na si Mami Shi. Anak ko, doon na yata. <laughs> Ano ga? Saka magpupupo. Doon sa potty tray. At lilinisin ko. Dali. Ako maglilinis, hindi si Mami. Hmm. Kasi nakain ka na ng dog food eh. Hindi na yan purong gatas. Ako, aabang ako na to. Baka malinis pa ng kanyang mami. Eh, dog food na yon. May kasama ng dog food kasi nagkain ka na. Talagang gusto pa niyan lumabas eh. Ayaw pa doon. Pupo po yan eh, ang ganyang style. Ayan, pupwesto na. Pupwesto na siya. <laughs> Ang cute mo naman magpupo. Diyan pa talaga sa sulok. At naka...